Hello guys, for today's video, nananghalian na kami at uh, ito yung pagkain ni Summer. Ngayon lang namin mapakain dahil sa busy talaga ako. Isipin nyo naman, andito yung aking mga apo. Hoy! Pag-hi kayo, ayan. Ayun pa. Hi. Bigyan mo sila ng sayaw. Dali. Sayaw. Ayan oh. Ito pa, sayaw. <laughs> ang, ang kukulit nila mga langga, kaya maya-maya pupunta na kami doon sa kabilang bahay para mapakain namin si Summer. Dahil alam ko, nag-aantay na ngayon doon si Summer. Para <laughs> kawawa ngayon eh, nag-aantay, nag-aabang doon sa taas. Langga, alauna imedya na ngayon ng hapon dito. Nandito na naman kami, papunta naman kami ngayon sa bahay. At magpakain na naman kami ng aso. Ito si Sprake. Kalibunan, pagitaw ni diri. Kaya ang kalsada, giuna pa man lagi nila ang cover court paghimo. Munang kuan. Pero maayo na ni dinhi, ada. Hanoy-hanoy na nagdaklakaw diri ba. Sprake tawag na tawag kay Summer. Ano? Summer! Ano na, kumusta? <laughs> Lo, yan ni Summer. Oh, di ba? <laughs> Oh, dito, baba na. Bababa ka na rito. <laughs> Asa? Ah, may tubig pa ba? May tubig pa kaya yan? Ay, wala na. Ay, sakto yung bukas. Ano mo, lo, lo. Summer, si Winter. Dalhin daw dito. <laughs> Okay, okay. Okay, gisakbahangan na. Eh, eh, eh. Ah, gutom na gutom na yun, oh. Isang araw, isang beses lang ang kain ngayon. Nabisi kami ng husto. Na. Ha? Ay, gutom na gutom na. Sinundan ka na, oh. Nilinisan na Sprake. Kaya dumikit kasi yung kanin na panis. Oh, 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 oh. Ano na? Sus. Alo, alo. Magantay ka kasi. Magantay ka, oh. Nilinisan pa. Magantay ka. Wala ka na ligo-ligo. Mga gumagawa sa basketball ang court, oh. Covered court. Mm, ayan na. Sige, ayan na. Agoy. Agoy. Ayan, dali. Kain na. Oh, maghawak-hawak pag hindi siya kay Sprake. Yan, banatan mo kay wala kang ka, ano, kaagaw dyan sa pagkain. Ano tinitingnan mo dyan? Ha? <coughs> Madilim. <coughs> Ngit-ngit o kayo pa'y kuryente. Hmm. Tara, akyatin. May tubig ba doon? Dapat binuhusan mo uli.
Hindi na.
Karon magbusak bata. Hingapos kita diyan <laughs> busak bata. Kanibang mga sakit na mga tuhod. Oh. Ha? Ang alin? May ala.
Yung dating stock pa yan.
Oo. Dating stock o ano? Hala, Carlos, ng bakbak oh.
Dito ang bako.
Tipirin mo yung pagkain mo, Summer. Kaya na lang yan. Bye-bye, Summer. Mga langga, puntahan din namin. Ay, nagpadlock na si Spraki ng pinto. Puntahan namin yung magkabit ng ano, ng salamin sa C R. Kasi dalawa na lang ang kulang. Kailangan makabitan din ng salamin sa C R. Hindi pa kasi naikabit eh. Ayan, at ano, dumaan kami ng isang araw. Sabi ngayon ngayon, Miyerkules ngayon eh. Kaya puntahan namin kung nagawa na ba niya. So mga langga, huwag niyong kalimutan, paki-share, like, and comment na ng ating uh, mga video dito kay Sprakitot. Parang awa nyo na. <laughs> Kasi gusto ko talaga ito ma-monetize. At uh, sa mga active ko dyan, mga legit ko yan, aray ko, sa bato. Maraming salamat dyan sa walang sawang uh, papanood nyo ng aking buhay dito. Buhay Pilipinas na. Maraming salamat. Bye!